Hi guys! Good morning! Ready na tayo kasi may ka-appointment ako sa Rotterdam City. Baka mag-vlog din ako ng konti doon if okay lang sa taong kasama ko. Ito yung pa-O O T D natin. Summer na summer. White top, tapos Mary Jane. Yeah. Maghahanda na ako ng agahan. Mag-smoothie lang tayo. Ito, ano, spinach. At frozen avocado para hindi masayang yung mga ripe na. Pino-frozen ko na lang siya. Oh my God. Mali yung pagkagawa ko ah. This time, dapat pala inaano ko siya. <laughs> Oh my God. So, yan yung ating lagyan muna natin sa freezer. Tsaka almond milk. Tapos chia seeds. At collagen powder. Para hindi tayo magiging wrinkly. Sana all. <laughs> Ambot lang ka tinuod ba? Pero yeah. At i-blend ko lang.
Hmm. Ang problema, hahanapin ko kung saan ang takip ng blender. Parang nasa dishwasher ata. Dishwasher. Ayan. Nasa ano nga? Nasa dishwasher. Mag-iingay muna ako. Kasi i-blend ko yung aking agahan. Eh, ito lang yung problema nitong ano, NutriBullet. Pag hindi tight yung pagka, ano, pagkasarado. Oh my God. And this is Rotterdam. Yan yung cruise uh, terminal. Diyan yung may cruise ship ngayon. O, diba? Tapos ito naman, magtutour lang to sa Haven. Sa Haven. Yan yung pila. Para makapag-tour sa yeah, Spido, Rotterdam Haven. At dito ko kikitain yung ano, ka-appointment ko today. Diyan sa restaurant na yan. Kasi maganda ang view. Tapos ko nang kitain ang aking ka-appointment. So, uuwi na tayo or dadaan muna sa Rotterdam Centrum para mag-shopping kasi maaga natapos eh. Okay. Ito na yung, yan yung Erasmus Bridge, the Rotterdam. Oh, ayan. And this is Cube House Rotterdam. Katabi niya yung tinatawag na Pencil House. So, papasok tayo sa Cube House. Ito, may indoor garden pa sila. Alam ko, tinitirhan talaga to eh. Yung bahay. Pero pag siguro akong tumira dito, <laughs> nakakahilo. Ewan ko lang. Hindi pa rin ako nakapasok dyan. Sa loob. Maraming tourist dito kasi, yeah. Ngayon na naglalagay na yung cruise ship after pandemic. Talaga maraming siyang ano, maraming tourist dito na pumupunta. At ito yung tinatawag nila na Old Haven. Imagine, yan yung pinakamataas na building daw before, sabi ng asawa ko. Yeah. At yan yung Williamsburg, Williams Bridge. Ayan.
Sana all pabikini-bikini lang. At yan yung Markthal. At yung medyo malayo, yan yung pinaka-oldest church. Lang, yan lang yata yung natira at saka yung Stadthouse after bombahin ng Second World War. Yeah. Eto, magkalapit lang sila. Mga Good morning, guys! It's another day. Maaga pa rin tayong nagsimula ngayon kasi may appointment ako sa doktor. Tapos, ito yung aking outfit. All gray. Sumasabay sa panahon at saka black jacket. Kasi hindi na siya summery. Bumalik sa autumn. At ito yung ating bag. Black sling bag. Kailangan kasi natin magdala ng bag kasi I need my I D. Yeah. So, ayan siya. Mag hinintay ko na lang ang aking asawa and we're ready to go. So, nakarating na tayo ng bahay. Kagagaling sa doktor. So, positive naman yung ano. Hindi pa rin siya totally okay. Pero, ito try na mag-stop ako ng medicine for, but yeah, aside from that, yeah, um, okay na yan. Um, dumaan din kami ng toko after. Uh, tawag din, uh, Asian supermarket. At ito yung napamili namin. Pork dumpling with shrimp, beef, beef gyoza, at magsisinigang ako. Ito, yung napamili ko, okra. Diyos ko, super mahal dito yung okra. At lalo na itong kangkong. Kung sa atin, libre mapupulot dun sa tabi-tabi basta may tubig lang. Dito, ito konti, four hundred pesos kung i-convert sa atin. Pati na din itong maliliit na ano, talong. Itong dalawang to, one euro seventy-one cents. Pero, wag na mag-convert-convert. Ito, labanos. At saka, ito, yung para sa mister ko. Banana ketchup, paborito niya. At saka itong Mang Tomas. Yan lang yung napamili natin. So, bukas tayo magsisinigang. I-end din natin ang ating vlog kasi maglilinis muna ako. Tapusin ko yung half ng bahay kasi yung mga kwarto, di ba, yung last time hindi ako nakapaglinis. Hindi ko natapos. Kasi una, maganda yung panahon. Pero ngayon, wala kasi after ng doctor's appointment, wala na akong lakad. So, maglinis muna ako. So, salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo. And if nagustuhan nyo, please like and subscribe. Bye!